Guys, guys, halika guys. Tuturuan ko kayo kung paano gumamit ng iPhone kasi naka-Android lang kayo. Da, ganito mag-airdrop. Ganito o, ganyan. Wala yan sa Android.
Siyempre, naka-iPhone kami, ganto mag-long press. Ganyan.
Siyempre, naka-iPhone kami. Hindi mapapustorage yung iPhone namin kasi magbabayad kami sa iCloud every month. Kasi marami kaming pera.
Duh.
Of course, naka-iPhone kami, high-tech ang charger namin. Of course, ididikit lang to sa likod ng iPhone, nagcha-charge na, wala ito sa Android.
Naka-iPhone kami. Siyempre, may zero point five kami. Tingnan nyo. Wala yan sa Android.
Wala kayong ganyan.
Wala kayong kami. Naka-iPhone kami.
Kasi
Naka-Android kayo.
Naka-iPhone charger kami.
naka-iPhone kami, naka-Android kayo, naka...
Magbabayad kami sa iCloud charge.
Yeah! iCloud.